Kapag kumain ka daw ng aso, tatahulan ka daw ng ibang aso. Mali, hindi ka nila tinatahulan dahil guilty ka. Tinatahulan ka kasi hindi ka nila kilala. Random facts, mga maling paniniwala ng mga Pinoy. At yung last part, baka yumaman ka. Una, kapag masakit daw yung tiyan mo tapos nilalagnat ka, dapat daw uminom ka ng Gatorade. Mali, mas lalo lang sasakit yung tiyan mo dahil sa acidic at sugary content niyan. Kung may lagnat ka, uminom ka ng tubig at magpatingin ka sa doktor at hindi sa sports drink. Wait lang, gusto mo bang malaman kung sino yung mga nang-i-stalk sa profile mo? Sobrang dali lang. I-click mo lang yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Doon mo makikita yung mga nang-i-stalk sa profile mo. Pangalawa, titibay daw yung bahay mo kapag pinapatuluan daw ng dugo ng manok habang ginagawa to? Hindi totoo yon. Hindi manok ang nagpapatibay ng bahay. Engineer at semento yon. Pangatlo, kapag meron daw natanggal ng ngipin sa'yo, ilagay mo daw sa ilalim ng unan mo para daw maging pera. Sana nga totoo, no? Pero hindi. Mas may chance ka pa na magkapera ng tunay kung ibenta mo na lang yan sa junk shop. Junk shop? Wait lang, gusto ko malaman kung anong oras mo to napanood. I-comment mo naman dyan sa ibaba kung anong oras mo to napanood tapos titignan natin. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, yung pang-apat. Kapag nangati daw yung kamay mo, meron daw darating na pera sa'yo. Hindi totoo yon. Pero sana totoo, di ba? Kasi parehas tayong nangangati sa hirap ng buhay.